Ah, pasok ka. Tapang ka pa. Sige, mabuka.
Ay, hello po.
Ah, ah, love. Simula ngayon, dito ka natitira.
<laughs> Ang laki naman pala ng bahay mo eh.
Siyempre naman, sabi ko naman sa'yo, di ba?
Charles, ano ibig sabihin nito? Kamamatay lang anak ko. Isang linggo pa lang kalilibing ng asawa mo. Ano ba?
Teka lang ha. Sino ka ba para sagot-sagutin ako ng ganyan, ha?
Parang ang sakit naman yung ginagawa mo sa anak ko.
Ano bang karapatan mong pagsalitaan ako ng ganyan? Ha? Alam mo, simula ngayon, pamamahay ko na to. At sa akin mapupunta tong bahay. Kaya wala kang karapatan sagot-sagutin ako ng ganyan.
Pero bahay din to ng anak ko.
Wala na nga yung anak mo, di ba? Dedo na.
Dapat nga umalis ka na dito eh. Pagpipilitan pa yung sarili mo.
Charles, paano naman ako aalis? Alam mong naubos ang savings ko sa pagpapalibing ng anak ko.
O sige, ganito. Para matapos na to at huwag ka nang ngawa ng ngawa, ha? Pagsisilbihan mo itong magiging asawa ko. Ha? Kung ano yung gusto niya, ibigay mo. Nagkakaintindihan tayo.
So, magiging personal yaya ko siya?
Tama. Sumagot ka. Kung ayaw mo, pwede kang umalis. Ano? Naiintindihan mo ba?
Sige.
O sige. Total, nagkasundo na tayo. Punta ka sa kusina. Pagluto mo kami. Dahil nagugutom na kami. So, paano, love? Alam mo, mas mabuti pa habang nagluluto si... si Gina, ha? Punta tayo sa kwarto. Magpalamig. Lagi na. Hmm. Ito yung dagdagan ng kanin yung kinakain mo.
Wala nang ulam. Unti lang niluto ng matandang yun.
Kulang ba? Gina! Gina, halika nga rito. Bakit naman kakaunti ang niluto mo? Nagrereklamo yung magiging asawa ko.
Eh, wala naman na tayong stock eh. Wala nang budget eh. Pinagkasya ko na nga lang yan eh.
O siya, sige. Kumain ka na lang muna. Mamaya kakain tayo sa labas. Ubusin mo na yan.
Tiran nyo naman ako ng kaunti. Wala na doon. Nilahat ko na yan dyan. Gutom na gutom na rin ako eh.
Nagpapatawa ka ba? Nagrereklamo nga ako kasi wala nang ulam, tapos titirhan ka pa? Pwede naman. Kain ka tinik.
Hindi, ganito na lang. Total, kakain naman tayo sa labas. Ulam mo sin yan. O, ayan. O, ayan ha. Ito. Tira namin, kainin mo. Pero huwag mo lalahatin ha. May aso kami, di ba? Pakain mo sa aso namin. Kumuha ka lang ng kaunti.
Gutom na gutom na talaga ako eh.
Eh, ano ngayon kung nagugutom ka?
Hi, Mami. Ito, dinala kita ng ulam mo.
Ay,
Ah, tama-tama ha. Jeboy, napakagaling mo. Paborito to ng aso dito, di ba? Teka lang.
Ano ba to? Parang gusto ko to.
Wag na, wag na, wag na. Hmm. Favorite ng aso ko yan eh. Thank you, Jeboy, ah.
kuya, gutom na gutom na ako eh.
Oh, ba't nagre-reklamo ka? Ito yung tira namin, oh. Ba't di mo kainin? Ha? Tsaka ikaw, Jeboy, simula ngayon, ha? Ang kakainin ng nanay mo dito, yung mga tira-tira lang namin. Naintindihan mo ba yun?
Grabe ka naman, Charles. Pati yung dinala ko sa nanay ko, kinuha mo pa.
O bakit nagre-reklamo ka? Ha? Alam mo, love, mas mabuti pa maghugas na tayo kamay. Ah, kakain tayo sa labas.
Mami, wag mo na kainin yan.
Gutom na gutom na talaga ako, Jeboy eh.
Mami, wag mo na kainin yan. Mami, hayaan mo. Gagawa ako ng paraan para mapunta sa atin tong bahay at pera ni ate. Kasi di naman ako naniniwala na kay Charles mapupunta yung buong ari-arian ni ate. Kasi alam ko, mahal niya tayo. Kaya mo na, Mami. Tara na, magpahinga na lang muna tayo. Ligpitin mo na to. Baby. Panigurado. Mahuhuli ko na yung kalokohan niyo.
Ako nagigigil na ako dyan sa matandang yan, ah. Dapat yan, dinidispatcha na. Hindi niya pwedeng malaman lahat ng totoo. Dahil mawawala sa atin lahat ng yaman ng namatay mong asawa. At isa pa, hindi pwedeng malaman ng mga pulis.
Nako ba? Kilala mo ako. Malinis ako magtrabaho. At saka huwag kang maglala. Tinakot ko naman yung lawyer eh. At sigurado ako na pepekein niya lahat ng papeles para mailipat sa atin ang lahat ng ari-arian ng natitira ng asawa ko.
Na dapat lang. Kung hindi, talaga, naku, masisira lahat ng... Ano to? Mga... Ano ko nga?
Sige na, akong bahala dyan.
Ay, mo nga yung aso na to?
Tsaka galing ka nga, tsaka. Tsaka lang ah.
Grabe yan si Charles. Bakit niya nagawa yun sa ate mo? Grabe sila! Hindi ko maintindihan kung anong pakiramdam na kung anong sasabihin ko sa kanila.
Mami, mami, kumalma ka. Hintayin na lang natin sila. Mami, kalma lang. Oh. Yun na pala sila eh.
Ano to?
Oh, tama-tama. Attorney, nandito ka na pala. So, kamusta yung napag-usapan natin? Na-transfer na ba sa akin lahat ng ari-arian ng dati kong asawa?
Pasensya na, Mister Charles. Dahil wala kayong matatanggap.
Anong ibig mo sabihin? Ha?
Dahil kayo ang naging dahilan sa pagkamatay ng asawa mo.
<laughs> Teka lang, ha?
Huy, mapagbintang ka. Saan ka nakakakuha ng mga ganyang pagbibintang mo at abogado ka, nagbibintang ka, wala ka namang ebidensya?
Attorney, ano ibig sabihin nito, ha?
Bakit may pulis?
Ebidensya? Ito, pakinggan niyo.
Hindi niya pwedeng malaman lahat ng totoo. Dahil mawawala sa atin lahat ng yaman ng namatay mong asawa.
Hindi totoo yan.
Gawa-gawa niyo lang yan eh.
Hindi pa ba sapat ito?
Teka lang, attorney, ha? Anong ibig sabihin nito, ha? Baka nakakalimutan mo yung sinabi ko sa'yo.
Kaya pala wala kang pakialam sa pagluluksa sa asawa mong namatay. Ha? Kayo palang dalawa ang nagpapatay. Mga walang hiya!
Mami! Mami! Mami!
Mga walang hiya kayo! Anong ginawa niyo sa anak ko? Mga walang hiya kayo! Tandaan niyo ha? Sinasabi ko sa inyo, mabubulok kayong dalawa sa kulungan! Mga demonyo kayo!
Mami! Kalma na, Mami. Hayaan mo na yung pulis ang bala dyan.
Sir, sumama na po kayo sa presinto. Tara na po.
Naku po, Missus Gina. Pasensya na po kayo ah. Tinakot lang talaga ako ni Charles na baguhin yung mga nakasaad sa papeles. Mabuti na lang hindi pa ito napirmahan. Pero huwag kayong mag-alala. Dala ko yung isang kopya. Dito po nakasaad na sa inyo at sa anak yung mapupunta ang forty million na nasa bangko, pati na itong bahay at ibang negosyo.
Ah, attorney, maraming salamat po ah. Gagamitin naman namin sa mabuti ang pera tsaka iingatan po namin yung mga naiwan ni ating ari-arian.
O sige po, mauna na ako. Aasikasuhin ko pa tong ibang papeles para matransfer na sa pangalan niyo at sa inyong bangko.
Sige po, salamat po.
Mauna na ako.
Buti anak, nagawan mo ng paraan.
Kaya nga, Mami, at least ngayon, makukuha na natin yung hustisya. So, tara, Mami, pahinga ka na dun sa kwarto.